So, ngayon ay panahon ng, ika nga, puro na lamang asynchronous at synchronous classes. Hindi ba maapektuhan ang school calendar dito? Yung parang minsan nagkakaroon ng mga class suspension at yung face-to-face ay nakakansela, nasuspinde. Congresswoman France.
Oo, tama ka, no? Naranasan talaga natin ngayong taon na ito yung napaka-impyernong init sa ating kapaligiran.
<laughs>
Kaya yung ating mga classroom, alam naman natin, hindi yan talaga fit o hindi talaga appropriate, no, sa ganitong init sa kung magkaklase ang ating mga teachers and students.
Mm.
Kaya kagyat naming panawagan, no, sa gobyernong Marcos Jr.
Mm.
ay yung kagyat na pagbabalik ng June to March na pasukan para maiwasan yung sobrang init ng April and May, no, dahil hindi naman talaga
Mm.
tugma itong ating panahon doon sa ano, no, sa panahon na may klase.
Mm.
So yun yung ating panawagan. At itong mga iba't ibang klase ng asynchronous o delivery mode na ginagamit ay napatunayan naman niya na hindi naging epektibo, no, sa panahon ng pandemya.
Mm. Mm.
Kaya nga tayo nagkaroon ng learning loss sa mga ganyan na mga ano, no, na mga method, no, delivery mode o mga online, mga module, maraming mga problema diyan eh.
Online, oo.
Yung halimbawa na lang online, hindi naman lahat ng mga bata meron silang laptop, meron silang internet access.
Saka yung nanay.
Yung mga module naman, oo.
Nanay yung nag-online.
Oo, nanay nag-online.
<laughs>
Sa mga module naman, wala maraming mga nanay, mga nagtatrabaho, di rin naman nila kayang turuan yung kanilang mga anak.
Oo.
Kaya hindi naging epektibo. Tapos, madalas na rin yung suspension of classes. So, wala na rin natututunan din yung mga bata. Kaya might as well immediately revert the ano, no, class schedule ng June to March.
Oo. Oo. Well.